Wala na patumpik-tumpik pa itong ating manok recipe. Mas pinakrispy at yung sauce nito ni-level up, kaya naman panoorin nyo hanggang dulo.
At para mapadali ang ating trabaho mamaya dito sa ating manok ay hiniwa ko ito sa pinakaibabaw pero hindi tuluyan. Nga pala, bago nyo ito i-hammer ay make sure na mayroon itong cling wrap sa pinakaibabaw para hindi magtalsikan yung ating chicken. Ang ginamit ko nga pala dito sa ating hammer ay yung pinaka-flat side.
Mirin, kung wala kayo nito, pwedeng suka, pero konti lang. Toyo, paminta, asin, konting asukal. So, haluin lang natin at i-marinate for at least thirty minutes.
Yan, takpan na natin.
Kung wala kayong itlog ng pang-coat sa inyong chicken, ito yung ginagawa ko. Tubig at harina lang. Konting asin. So, dapat ganito yung consistency niya. Hindi siya malapot, hindi siya malabnaw. Harina. At dito ko ilalagay yung ating marinade chicken. Mm.
At ito nga ang ating sikreto. Instead na simpleng bechamel sauce or white sauce, ang ginawa natin dito ay mushroom sauce. At syempre, para mas maging malasa pa ito at malinamnam ay gumamit ako dito ng kalahating pakete ng cream of mushroom powder. At uh, kapag nailagay na natin lahat ng ingredients, pati yung toyo na pampakulay, mas maganda kung gagamit tayo dito ng dark soy sauce. Hintayin lang natin ito kumulo over medium heat at kapag kumukulo na, uh, hinaan na natin yung ating apoy at i-simmer ito for another two minutes. Kung nanonood kayo hanggang ngayon, pakicomment naman kung taga saan kayo para malaman natin hanggang saan nakakarating ang ating video.
Kain tayo! Kakamayin ko na. Grabe. Mm. Ang lutong! Mm, sarap. Hindi ko masyado inalatan yung ating marinade kasi mas gusto ko yung na-enhance pa yung sauce flavorings natin dito, which is yung ating mushroom sauce na napakasarap, malinamnam, tama-tama. Mm. Oh, iba. Sauce pa lang. Ulam na. Mm. Sarap. Mm.